Ang atong opisina nagbase ni sa preparation sa atong traffic plan o traffic rerouting plan based sa presentation sa atong sa Iglesia ni Cristo with regard sa ilang activity nga Nationwide Peace Rally this coming January 13 from 8 o'clock in the morning up to 8 p.m. in the evening. But before that, dunay request for partially road closure sa pipila ka mga kalsada in preparation sa ilang pag-set up sa ilang mga LED wall, LCD o katong stage nga ilang pag kuan. So, dunay request nga partial road closure sa CM Recto, San Pedro, Pelayo, Inigo, then Bangoy o Bolton and Rizal. Kana siya nga mga kalsada nga pipito ka kalsada is partially road closure gikan alas 9 sa gabi hangtod alas 7:59 sa petsa 13. Then pagka alas 8 sa buntag petsa 13 sa January is mag-start ang full road closure kini nga pito ka kalsada kauban na ang Ilustre, Bonifacio, Palmahil. So dunay napulo ka kalsada nga naaprubahan or nahatagan og pagtugot sa atong City Council. Kauban pod ang atong one lane gikan sa Tulip Drive, portion of Tulip Drive padulong didto sa Dato Bago. Mao na siya ang naprobahan nga one lane kay in preparation nga base ang atong gi-prepare nga mga parking area diha sa Esplanade parking area o katong mga open area nga gigamit nato katong sa Ironman, katong gi-occupy sa DPWH na nanghita o kining open area karon diri nga gina-prepare nila diri sa may rotonda sa may Tulip. So kana siya ang gi-prepare nato nga parking area kay accordingly as per presentation sa INC nga mukabat og 4,000 ka sakyanan ang magamit kini nga activity. So gitugutan sa atong council nga pwede magamit ang one lane going no going south para mahimong parkingan. So kana siya nga mga area. So ang atong preparation is natay rerouting sa atong mga pampasahero nga sakyanan, ang mga PUJ or PUB. Ang katong gikan sa South sa Toril nga moagi og Quirino is ang ilang ruta pwede sila moadto sa Pitson. Mo right turn sila sa Pitson kung gikan ka sa MacArthur or mo diretso sila dito sa Roxas, then right turn sila sa Boulevard all the way to Quirino, back to MacArthur. Naa poy lain gikan sa South sa Toril nga ang ilang ruta is sa Quimpo. So kung Quimpo ang ilang ruta, tuloy-tuloy sila sa Boulevard, then right turn sila, left turn sila sa Roxas, then left turn sila sa Quirino, back to MacArthur Highway. Ang gikan sa Calinan is mutuyok raman sila. Kung gikan sila sa Calinan, MacArthur Highway, diri sila sa Quirino, right turn sila sa Roxas, then back to Boulevard ang Quimpo. Kung ang ilang ruta is Quimpo, gikan sila sa MacArthur Highway is diretso sila sa Boulevard, left turn sila sa Roxas, then back to Quirino, then back to MacArthur. Ang atong north, gikan sa norte o katong atong circulatory ruta sa atong mga PUJ is mo right to mo adto sila sa Roxas, then right turn sila back to JP Laurel. Mao gyud na ang atong makuan. So dunay mga pangutana, asa sila manaog kung moadto sila og Pelayo, moadto sila Rizal, moadto sila si Recto. So kanang akong gisulti kay mao man ang atong agianan, open ang Roxas, open ang Magallanes, open ang Quirino, open ang Boulevard. So pinakaduol diha nga doon na mo'y atuon is mo diha gyud ang atong drop off. So ang atong pahibalo is kung pwede, pwede nato nga ipagpaliban lang usa or di sa nato mo ato sa Monday. Kana kini akong observation ako ni, no. Kung magdala kag sakyanan na kay tuyo aning mga area nga akong gisgutan nga napulo ka area, akong balikon kining San Pedro, si Recto, Pelayo, Iñigo, si Bangoy, Rizal, Bonifacio, Palmahel, Bolton o kining Ilustre. Kung naa kay tuyo dire, kung pwede pa nato, kay tungod man kung makita nato kung Kadayawan lang araw na naman gani build up sa mga sakyanan, no? How much more nga kini nga mga area is dili gyud ni pwede paparkingan. Whereas sa kuan katong sa atong Kadayawan o araw is ang atong gina-clearing lang is kadtong ruta lang sa parada. No, gikan sa Roxas, si Recto, Bonifacio, Pelayo, din San Pedro. Anda padulong diri sa San Pedro Square. But this time kini tanan nga napulo nga akong gi-mention nga kalsada is no parking ni siya. Ngano man, tungod kay Sa security reason. Apil na diri ang security cluster, dili na lang ang atong traffic management, no? Walay parking ang motor, walay parking ang mga sakyanan. In fact, karong adlaw nagsugod na mig paghatag og flyers. Kay usa gyud na nga pinaka tools namo, experience nato gikan sa Ironman hangtod sa atong kadayawan ug bisag unsa nga dunay mga activity diri dunay closure, mao gyud nay pinakahinagidoy nato kanang pag info drive diha mismo sa mga building. Every building nga naa diha sa maong area, itagaan nato sa flyers, ang tanan security guard, ang tanan nagparking nga mga sakyanan na ginahatagan nato og kahibalo kada adlaw katong magparking. Ang katong mga establishment kinabalik-balik na nato para ang atong opisina is dili na siya maglisod pag-clearing, kay kung naay magparking before sa full road closure, isigurado ta nga matuwing gyud ang mga sakyanan. Mao na siya ang atong ginapaningkamutan o ginahangyo sa mga establishment mo na nga advance kayo ang atong paghatag og mga impormasyon. So, mao na ang katikaran sa atong opisina in preparation karong January 13. In fact, as of now, nakita na ako sa among preparation, kinaman may meeting karong alauna, security cluster na, apil lang task force, apil lang PNP, apil lang CDRRMO, ang PSO, PSSO. So, naa nami 400 ka mga personahe nga na identify para mabutang nato sa mga strategic area para mag-manage ani sa atong kalsada during the activity. So, natay pakigalayon sa atong City Information Office ang kining atong mapa nga akong gihisgutan nga natay mga rerouting plan is ibutang namo ni sa FB page namo o katong mga flyers sa atong distribution na dito. Aprobado na ni sa atong kuang council kining atong City Ordinance 0735-25 series of 2025 og duna po'y resolution nga 04020-25. Mao na siya nga kagahapon na aprobahan ang maong ordinansa bahin ani nga peace nationwide peace rally sa Iglesia ni Cristo.